Malusog na buhay mga kahardinero. Sama-sama nating pangalagaan ang kalikasan para sa ating kalusugan. Welcome to my channel, Food Garden. Kumusta mga kahardinero? Ikaw ba ay tulad ko na busy sa trabaho pero gustong makapagtanim? Kung nais mong malaman kung ano ang magandang itanim, sundan mo ang bidyong ito. Sa mga masugid kong taga-subaybay, marahil nagtataka kayo kung bakit hindi na ako nakakapag-upload ng video. Ito ay marahil malayo ang aking trabaho sa aking pinagtataniman. At napakadalang na lamang akong makapasyal dito. Sa mga nagtatanong kung kumusta na ba ang food garden, hayaan ninyong ipakita ko sa inyo ang aming munting hardin. Sa tuwing ako'y nakakapasyal sa aming hardin, lagi kong pinagmamasdan kung kumusta na ba ang aking mga itinanim. Napakasarap makita na ang iyong mga itinanim ay patuloy na lumalago at namumunga pa rin. Sa mga katulad kong busy sa trabaho at naghahanap ng pantanggal stress, magandang libangan ang pagtatanim. Kaya kung meron kang bakanteng lupa at pwedeng pagtaniman, simulan mo na rin ng magtanim. Bukod sa mga halaman, isa sa nakapagbibigay sa amin ng kasiyahan ay ang mga alaga naming mga hayop. Sa mga katulad kong pet lover dyan, hindi ba't ang saya kapag sila ay sumasalubong sa atin? Kahit pa kadalasan tayo ay nadudumihan dahil sa kanilang pagsampa. Grabe ang kanilang saya kapag tayo'y kanilang nakikita. Akala mo 10 taon na nakakaraan na hindi kayo nagkita. Ang nakakatuwa rin sa kanila ay sa tuwing ako ay nagtatanim, sila ay sumusunod at dinidiligan yung aming ibang tanim. Baka daw kasi kulang yung aming dilig. Kaya nakakalungkot din kapag merong nawawala sa kanila. Makikita nyo ngayon na ang aming hardin ay puno na ng iba't ibang uri ng mga halaman. May mga ornamental plants at iba't ibang uri ng mga makukulay na bulaklak. Kung dati ay puno ang aming bakuran ng mga gulay, ngayon ay paunti-unti na lamang ang aming naitatanim na gulay. Mas minabuti ko muna na magtanim ng mga halaman na hindi masyadong nangangailangan ng atensyon, gaya ng mga namumungang punong kahoy. Isa sa aming mga tanim na punong kahoy ay ang puno ng mansanas. Itinanim namin ito noong 2020, kasagsagan ng pandemic. Ngayon ito ay 4 na taon na sa amin at abangan ninyo kung ito ay mamumunga.
Sa kaparehong taon rin ay nagtanim ako ng saging na saba. Sa ngayon ito ay 4 na taon na rin sa amin at pangalawang beses ko na rin ditong makakaani. Noong nakaraang taon din ay nagtanim ulit ako nito. Mabilis lamang itong lumaki at ngayon ay mas mataba pa sa una kong naitanim. Isang araw ay nakita ko na lamang ito na meron ng puso at unti-unti na ring lumalabas ang kanyang mga bunga. Itinanim ko ito bago magtag-ulan upang nang sa ganun ay mas madali itong lumaki at hindi na kailangan pang diligan madalas. Noong 2018, nakapagtanim rin ako ng guyabano. Pagkalipas lamang ng 4 na taon, ito ay namunga na. At ngayon nga ay tuloy-tuloy ang pamumunga nito at marami na rin kaming naaani rito. Bukod sa mga bunga nito, ay nagagamit din namin ang mga dahon nito bilang tsaa. Ang kagandahan pa nito ay kahit hindi naman naalagaan masyado, ay tuloy-tuloy ang pamumunga nito. Sa mga nakapanood ng aming tanim na papaya, kamusta na nga pala ang mga ito? Sa ngayon ay meron pa rin itong mga bunga, ngunit paunti-unti na lamang. Pero kahit na ganon, ay nakakakuha pa rin kami ng mga bunga nito. Kahit na hindi ganun kagandahan ang mga bunga nito, dahil nga hindi na masyado nabibigyan ng pansin, nakasisiguro naman kami na organic ang mga ito. Kasabay ng guyabano ay nagtanim din kami ng langka at hanggang sa ngayon ay naghihintay pa kami ng magiging bunga nito. Meron din kaming ubas na unti-unti na ring lumalago, pinya na namumunga na, lemon na kasabay din ng mansanas, meron ding bayabas na kusang tumubo o itinanim ng mga ibon na ngayon ay tuloy-tuloy ang pamumunga at nagagamit rin namin ang mga dahon nito panglanggas sa mga aso sa tuwing sila ay nagkakagalis. Ang bayabas ay hindi nangangailangan ng maraming atensyon para mabuhay. Sa katunayan nga, ito ay nabubuhay lamang kung saan-saan kahit walang nag-aalaga nito.
Nagtanim din kami ng manggang kinalabaw at sa ngayon ay lumalago na at unti-unti nang lumalaki. Ang manggang ito ay itinanim namin mula sa buto na galing sa kinain naming mangga. Ipinunla namin ito at inilipat kung saan siya nakapwesto ngayon. Ang mangga ay pang-tropical na klima, kaya napakadali lamang din itong alagaan sa ating bansa. Kaya kahit paminsan-minsan lamang kaming napapasyal, ay patuloy itong lumalaki. Sa ngayon nga ay mas tumitindi na ang init, kaya't nagtanim pa kami ng mga dagdag na namumungang puno upang nang sa ganoon kapag ito ay lumaki na, ay makapagbibigay ito ng lilim sa aming bakuran at makakakuha pa ng mga bunga nito. Ang mga bagong puno na aming itinanim ay mga grafted na nabili namin mula sa Tianggian. Ang mga punong ito ay itinanim lamang namin sa paligid ng aming bakuran at sa ngayon ay unti-unti na ring lumalaki isa-isa. Ang aking mga bagong itinanim na mga puno ay avocado, chico, lansones, kalamansi, at nagtanim ulit ako ng langka. Yung unang itinanim kong langka ay mula iyon sa buto. Ngayon naman ito ay nabili ko na grafted at napapansin ko na mas mabilis itong lumaki kaysa doon sa isa. Marahil mas mataba ang lupa dito kaysa doon sa nauna. Ang sabi sa akin nung nagtitinda nito, mga 2 o 3 taon ay mamumunga na ito. Sa ngayon ay halos isang taon ko na itong naitanim at tingnan natin kung ito ay mamumunga sa loob ng 2 o 3 taon. Kasabay rin sa mga itinanim kong grafted ay ang mulberry. Sa mga hindi pa nakakatikim ng bunga nito, ang lasa nito ay matamis na maasim-asim. Isa rin ito sa mas mabilis na lumaki sa mga bagong itinanim ko. Sa mga gustong magtanim nito, maaari itong itanim from cuttings, kaya mabilis rin itong paramihin. Sa may mga alagang kambing, maaari nyo ring ipakain ang mga dahon nito. Bukod sa mga ito, syempre hindi tayo mawawala ng malunggay. Isa ang malunggay sa pinakamadaling itanim dahil mula lamang sa mga pinagputulan nito, ay maaari mo nang itanim. Kaya dito sa Pilipinas ay halos lahat ng bakod ay mayroong tanim na malunggay, lalo na sa mga probinsya. Kung merong malunggay, syempre merong tanglad. Para kung gusto nating magtinola, manok at rekado na lamang ang kulang. At syempre, kapares ng tinola ay ang sausawan na patis na merong kalamansi, kaya nagtanim na rin ako ng kalamansi. Dahil meron kaming poso, nagtanim na rin kami ng gabi sa paligid nito. Dahil ang gabi ay mas gusto sa mga mabasang lupa. Kaya kita nyo naman kusa lamang itong dumarami. Ang panghuli ay ang puno ng suha. Ang punong ito ay dati nang nakatanim sa lupang ito at sa ngayon ay namumulaklak at nagkakaroon na ng bunga. Ngayong mas tumitindi na ang init ng ating panahon, hinihikayat ko kayong magtanim na rin ng puno sa inyong mga bakuran, upang nang sa ganon ay makatulong tayo sa pagbabawas ng init sa ating mundo at makapagbigay ng lilim sa ating mga bakuran. Sa ngayon ay unti-unti nang lumalago at lumalaki ang aking mga tanim na puno at nagbibigay na rin ng lilim sa aming bakuran.